Parang may tao doon mga kadol sa harapan natin. Iwan ko ba kung makita sa kamera. Kasi ano lang tayo mga kadol. Kailangan natin. Ano, parang nagmamasid sa atin yung wak. So yan po mga kadol, isang mapagpalang tanghali po sa lahat, no. So yun, nandito po tayo sa bundok mga kadol. So ngayon po ay solo exploration po ito mga kadol. Medyo malayo po yung nilakaran natin kaya sobrang pagod po natin ngayon, no. So yun po mga kadol is patuloy po tayo, no, sa pag ganito po, no, maghiganti po tayo kapag may makita po tayo ng tao, no. Kasi po nakita po natin yung inabangan po tayo ba, no, yung hinahanap po niya si Ram po, no. So ngayon po ay magsulo muna ako dahil po si Ram po mga kadol, hindi ko lang po binidyohan po siya para po hindi mapansin po, no, sa mga kalaban na naghanap sa kanya mga kadol. So po yung ginagawa po niya mga kadol is yung sinasabi niya sa akin na pupunta muna siya sa doon sa palasyo ng mga kaibigan niya ng mga duwende. Dahil po sinabihan niya, kasi po yung mga kasama po ni Ram is nag-try daw sa kanya, no. Yun po ang pinakahirap mga kadol kapag yung mga kanyang kasama ay gustong marami na po na biktima ng mga tao kasi yung mga kasama po ni Ram is pumapasok po sa tao mga kadol. Yun po ang ginagamit po para po ay makuha ni si Ram at gusto lang patayin at mapatay nila si Ram mga kadol. So yung ginagawa po niya, pupuntahan niya yung mapalasyo po ng mga duwende. Dahil po kung kapag ano pong mangyari dito ay at ano ba, magpatulong po siya, no, mga kadol. Yun, hindi po niya pinakita at hindi ko binidyohan dahil para hindi mo masundan po siya, para hindi siya masundan at kumbaga hindi po atakin po yung mga kaibigan ng duwende. Ganito po mga kadol, yung una po talaga is yung mga itim po na tikbalang po ang nakalaban po namin hanggang kasi hindi, parang hindi po kaya. Yun po yung kasama po, yung mga kasama po ni kaibigan Ram na yung yung inaatake po sa mga itim na tikbalang, kaya yun nakuha nila at sinako po nila mga kadol yung mga kasama ni Ram. Kaya ngayon try siya, no, dahil po sobrang lakas at sobrang kapangyarihan po talaga, no, yung mga elemento na kalaban ni Ram ngayon.
<clears throat> So ngayon, tutulong po tayo, no. So sa pag puksa or kumbaga tulungan natin yung mga kasama ni Ram para mas ano ba, mabalik sila normal, no. Para po ay, kasi yung sabi po ni Ram is bago siya umalis na hindi natin sila papatayin or tutulungan lang po namin. Kaya kung hanggang kaya po namin, kapag hindi talaga ayaw nila. So yun po yung sabi ni Ram is papatayin po namin kung kumbaga hindi po mag surrender sa kay Ram, no. Kasi po si Ram eh, siya po yung taas-taasang dong pinuno doon, no, sa karya nila. Kaya yun, nagtaka lang ako kay Ram mga kadol, kumbaga marami pa siyang tinatago na hindi sinasabi sa akin. Kaya unti-unti po nating alamin kung ano pa yung nasa kalooban niya, no? Kung ano po talaga ang alam po niya doon. Kasi marami po siyang mga kaibigan na yun, sinasabi niya sa akin, no? Marami pa siyang kaibigan na mga duwende, kaya hindi na binidyoan, hindi siya nagpa-video. Baka masundan po, no, kung saan, baka masabi niya kung saan pong lugar, baka yun masundan kasi alam po sa mga kasama nila na mayroon po siyang mga kaibigang duwende. Kaya sobrang hirap po talaga tugisin si Ram, no. So ngayon, lalo na pagkasama ako, no? Kasi ganito po mga kadol, kapag gumagamit po talaga yung mga elemento ng tao, pumapasok po yung mga elemento sa tao ay sobrang lakas yun, lakas yan. Ganito po, yung nakita po niyo sa video na yung nakaraan, yung video ko, yung di ba si Ram is pumapasok sa akin, nag-iisa po kami, nagkaisa po kami yun, kasi lumusob po kami doon sa karya ng mga maitim, mga tikbalang. So yun, marami pang mga awak dito, parang nag-ano sa atin, nagmamasid, no. So bago po yun lang po mga kadol, no? At saka kapag makasama po natin si Ram, pwede ba bukas o mamayang gabi, at ano natin, kung ano po talaga yung nalalaman natin, ano natin, tanungin natin mga kadol kung ano po talaga yung nalalaman pa itong dito po sa mundong ng mga tao. So bago tayo magsimula mga kadol, so nakita namin sa paligid na ano tayo, sobrang tahimik, ano tayo dito, at Mag-explore tayo dito or kumbaga kung may mahanap po tayo dito, mapagmasdan lang po natin, no? Kumbaga kung ano po yung ginagawa niya. So siguro kapag wala tayong makita at mahanap dito, uwi na po tayo, no? Babalik na naman tayo bukas o mamayang gabi. Kasi hindi natin alam ba kung saan po, kasi marami na po talagang nabiktima ng ano, mga kasama ni Ram, no? Yung sabi niya, marami na po nakapasok doon na ginagamit po na tao. Isa na din yan na biktima dahil po pinapasok, ano ba, ginagamit po yung mga tao sa kanilang mga masamang ano, intention kay Ram, no? So <clears throat> yan, bago tayo magsimula, shout pala kay Ma'am Marjol Abong, Ma'am Yalim Toribia, kay Ping Pastor, Mark Marbillas, John Simil, shout out. Sino pa? Jing Sariaco, Bibian Baulak, Bibian si Jean, si Ma'am Net Prado, shout out. So sa lahat ng mga bagong subscriber po natin, mga silent viewer natin, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, sa nag-share po sa video natin, maraming thank you po. Lalo na po sa nagbigay po kay Ram ng lechon manok, sir, thank you po sir. Maraming maraming salamat po. So ito na po, no, ito po, patuloy pa rin tayo, no, sa pagtulong kay Ram para po ay ganito ay ano lang natin, tutulungan natin dahil po yung pong goal po ni Ram, kapag hindi, kapag hindi, kapag ano mga ka-idol, kapag mo surrender po kay Ram, tutulungan po namin, no, yung tao kasi ginagamit lang po sa mga masamang elemento. So tara mga ka-idol, hindi po natin to tagalin pa. So dito tayo magsimula mga ka-idol, no? Dito sa paligid na ito, at aakyat po tayo sa kabilang bundok. Pero ano lang tayo, mag-iingat lang po tayo mga ka-idol. So palaki po ng dala yung ano natin, yung itak po natin. Hindi natin alam ba sa paligid na may mag-aabang. Basta ganito mga kadol, kapag makabahan tayo, mayroon ng paparating or mayroon pong mga nagmamasid sa atin. Kumbaga dahil po sa dinadala po natin ng mga depensa po, yun po.
Kumbaga kapag kasama ko si Ram, sobrang lakas namin, no? Dahil dalawa po kami. Yung sinasabi po na sa akin, kapag magsasama po kami, para hindi po siya makita, pumapasok po sa katawan po natin para po ay nagkaisa po kami. Kapag may masagupa po tayo ng tao na kahinala, alam natin na iba na yan, no? Kasi yung mga elemento na po nadala sa mga tao. So, ang gagawin po natin dito, magmasid muna tayo. Kapag may makita po tayo, sundan na natin. Dito tayo dadaan sa masukal. Aakyat tayo doon sa taas. Yung pumupunta ako kay Ram, yung nagdala po ako ng lechon. Bakit alam niya, no, napupunta po tayo doon. Inaabangan po tayo sa daan at hinahanap po niya si Ram. At hindi ko na sinasabi kung saan si Ram. Kaya parang alam nila, no? Kasi po yung tali na pula, yung tinatali po ni Ram doon sa ano, sa may ulo. Yun, parang doon, yun po yung ano nila, yung sinusunod nila. Parang may mga apak dito mga kadol. Parang may tao doon mga kadol sa harapan natin. Iwan ko ba kung makita sa kamera. Kasi ano lang tayo mga kadol, kailangan natin mag-ingat. Kasi may apak dito. Nako, wala na. Biglang sobrang bilis na makawala ng mga kadol. Hindi makita sa kamera. Parang makapansin sila. Parang makapansin sila agad. Ito ang pinakahirap yun. Ito po yung sinasabi ni Ram na sobrang bilis yan. At parang hindi talaga makikita sa kamera mga kadol. Parang dyan mga kadol, parang may tumayo dyan.
Bago-bago lang ito. May nagmamasid talaga dito sa akin. Diyan, diyan. Pero parang kumakain pa silang prutas mga kadol. May uwak pa. Pakita ko niyo siya mga kadol. Kumakain siya ng prutas. Hala, yung uwak na yun parang nagano sa atin, nagmamasid. Baka yung inuutosan po din nila. Dito siya mga kadol. Yun. Yun, bagong-bago lang po ito. Yan. Oh, yung uwak na yun, oh. Parang minamasdan po tayo sa uwak mga kadol. May malaking prutas dito. Saka may uwak pa. Ayun, parang nagmamasid sa atin yung uwak ko. Parang may ouch. Aray. May motor.
Pahinga na tayo mga kadol.